Hi mga mare, dahil wala akong maisip na ulam, ito muna ang aming ulamin. Bali, kumuha lang pala ako niyan sa aming tindahan. Ang Lucky seven, tag twenty-eight pala ito, twenty-eight pesos only. At saka meron kasi kami binibenta crack egg, kaya kumuha na rin ako. Mas masarap kasi pag hinaluan ito ng crack egg mga mare, yung Lucky seven. At saka pala mga mare, paborito kasi ito ng aking anak, yung baby chikiting ko. Ewan ko nga ba, wala man pang paborito eh. So, ayun na nga mga mare, binuksan ko na pala yung Lucky seven kasi magsisimula na kasi ako magluto. Dinahandahan ko lang kasi baka matsugi tayo agad. <laughs> Mari, ma-share ko lang para ibang-iba na talaga ngayon ang mga kabataan kasi may papili-pili pa ng ulam, pero nung kabataan namin wala ka talagang karapatan pamili dahil siguro dahil sa dami yung magkakapatid, kung ano talagang mahiain sa lamesa, yun na talaga ay ang kakainin. So fast forward tayo mga mare, nabuksan ko na nga yung Lucky seven at nagpainit na rin ako dito sa kawali at para lutuin ko naman siya mga mare. At ayan na nga mga mare, nilagay ko na pala yung oil, yung mantika at pinalakas-lakasan ko pa konti ng apoy para naman mas madali siyang maluto mga mare. So ayun na nga, mainit na nga yung mantika at inilagay ko na rin yung Lucky seven. Inukay-ukay ko muna siya para mas maganda yung aroma niya, charot. So ayun na nga mga mare, tingnan mo, nagbukal-bukal pa, parang nagre-relax oh. May parang nasa beach lang siya mga mare at hinulugan pa siya ng itlog. Uh, ayun na nga, inilagay ko na ang itlog mga mare para naman masasarap pa siya. Mas masarap pa sa inyong asawa, charot lang. Tingnan mo nga mga mare kung anong naging hitsura ng aking Lucky seven. Para na siyang chorizo, naging pula-pula na siya. Bakit kaya? Wow, buti pa siya may change skin. So ayun na nga mga mare, hinalo-halo ko na siya para mas maganda naman yung tingnan, parang Paris niya. Mas maganda pa sa inyong partner kung tingnan itong aking niluluto. Charot lang. Alam niyo mga mare, buti nga ngayon may maluwag-luwag na may tindahan kami kaunti. Kasi kung ano yung gusto ng aming anak na bibigay na kahit kunti man lang. Pero yung bata pa talaga kami, minsan lang talaga kami nakakain ng tinapa. Makakain lang kami pag may pesta, ganyan. At may bagong pisar sa kopras. Alam niyo mo yung kopras, ganun yun. Yun kasi ang pamumuhay namin noon ng aming mga magulang. Sana nga soon, hindi pa sana sila kunin ni Lord at sana bigyan pa sila ng mahabang buhay para naman sana mabigyan ako ni Lord ng yung hinihiling ko sa kanya, mapatikim ko lang sa mga magulang ko, masuklian ko man lang yung paghihirap nila sa amin. Eh, kung hindi na maibibigay ni Lord, sana bigyan nila sila ng long lasting life. Thank you, Lord. <laughs> Siguro naiilang kayo mga mare. Pasensya na kayo sa aking drama. Pero hindi yan drama, totoo yan mga mare. At ito na nga mga mare, hinango ko na kasi luto na siya. Tingnan mo si Chikiting, kapag meron talaga siyang makitang pagkain, agad-agad niya pupunta sa lamesa. Siya pa ang umuunang kumakain. Kaya laging pasasalamat ko sa ating Lord na binigyan niya kami kahit hindi man lang maraming pera, basta lagi kaming healthy life at saka binigyan niya kami ng makakain araw-araw. Kung hindi sa kanya, hindi din kami makakain ng ganito.